Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, nakakaloka pala kung paano hiniwalayan nitong si Xian Lim, itong si Kim Chiu, ayon kay Ogie Diaz. Nag-request pa at naglambing si Xian Lim kay Kim Chiu na nalutuan siya ng steak. At grabe, pangkwentuhan siya daw si Kim Chiu, excited naman. Yun pala, at the end daw ng kanilang pag-uusap ay sinabi ni Xian Lim sa kanya na tapusin na natin ang relasyong ito kasi wala namang patutunguhan. Kasi sabi din ni Xian, ayaw daw ng pamilya ni Kim Chiu sa kanya at ng iba pang kaibigan ni Kim Chiu. Nakakaloka naman itong si Xian Lim kasi nga ngayon nga ay lantaran niya ng ibinandera si Ivy Lee. O di ba? Yung bago niyang GF daw pero hindi pa nila inaamin. So abangan natin kung aamin niya itong si Xian Lim. So yun lamang po ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong maka-stress.